Magkakatay tayo ng malaking pakwan. Hindi ako makain ng watermelon. So big. Paano ba hiwain ito? Ayan. Ayan na. Guys, ayan. First time ko nag-back ng malaking melon. Aray ko po. Wow, so big! Wow, ang laki! Ang baho! <laughs> Yung amoy hindi ko gusto. So yummy, yummy watermelon! Ang laki-laki po. Ayan. Hiwain na natin, ilalagay natin sa Tupperware. So big! Ayan na. At ilalagay natin sa Tupperware. Babalatan natin isa-isa. <laughs> Nagkakatay tayo ng watermelon. So yummy, yummy. Ayan, mapurga siya magkain <laughs> ng pakwan. So yummy, yummy. Ito ang pakwan. Sangkaterba <laughs> ng ligpitin ko. Ayan. Kakain na si Bunso ng pakwan. So yummy, so yummy. Ayan. Kain kayo ng pakwan. Hindi po ako nakain ng pakwan. First time ko din naghiwa ng pakwan. Kalaki, kabigat, kasarap. Bigyan ng manugang ko. Ayan. Kain ka na maigi, ano, bunso. Yo, para sa baby. Watermelon.